Itinatanggi ng Department of Education ang umano'y pagtatangkang baguhin ng kasaysayan. Kasunod yan ng rekomendasyon na baguhin sa curriculum ang paggamit ng terminolohiyang Diktadurang Marcos. Una nang binatikos ang isang DepEd memorandum na nagrerekomendang tawagin na lang diktadura ang kabanata ng martial law dictatorship ni Marcos Sr. Pero ayon kay DepEd Bureau of Curriculum Development Director Jocelyn Andaya, layunin lamang ng naturang memo na maisaayos at matutukan ang pangyayari at hindi sa mga politiko. Nilinaw pa ng ahensya na hindi ito revisionism at papayagan pa rin ng mga guro na banggitin ang diktadurang Marcos. Ituturo pa rin daw ang deklarasyon ng batas militar, implementasyon ng diktadura at tagong yaman. Gayon din ang pagbagsak ng ekonomiya, paglabag sa karapatang pantao, pagpatay kay dating Senator Ninoy Aquino at iba pa. Dagdag nito, walang nag-utos sa kanila na gawin ang planong pagbabago at wala rin daw kinalaman si Vice President at Education Secretary Sara Duterte rito. Sa kabila nito, naniniwala naman si Martial Law victim and former Commission on Human Rights Chairperson Etta Rosales na oras na mabago ang salitang diktador ay tila itinatago na ang katotohanan sa nangyari sa madugong martial law.
It would be incumbent upon academics in particular to come out and tell the truth about evidence and deny the violations that are being committed right now. These are distortions of truth. Why are you removing the name Marcos? Do not remove the name Marcos.